Muli po, kamusta po kayo? Nandito po muli tayo sa panibagong video para mag-attract ng panibagong subliminal. Iminamanifest po natin ito sa pamamagitan ng orasyong musika at sa tulong po ng mga love tarot card. Ang mga love tarot card na po ito ang nagsasabi at nagmamanifest, nag-attract na mangyari yung ating minamanifest na subliminal. Pipili po tayo ng tatlong love tarot card na magsasabi ng pag-attract. Lagi po nating tandaan na minamanifest po natin sa kaibubuti lamang at ito po ay binabasa lamang o reading lamang. Hindi po ito saktong-sakto talaga. Isa lang po itong way para ma-attract natin ang ating subliminal. At sa unang love tarot card po, sinasabi po ng ating baraha na ayan, yung isang couple o magkasintahan na magkayakap. Ibig sabihin po ng tarot card na yan ay maaaring mangyari po talaga na humingi siya sa iyo ng tawad, bumalik siya sa iyo, magkita kayo at sabihin sa iyo ng sorry. Disclaimer lamang po, ang ginawa po natin ito ay para sa ikakabuti at ikakaayos ng isang relasyon. Wala po tayong intensyon na masama. Ito po ay naaayon sa mabuting paraan lamang. At sa pangalawang love tarot card naman po, makikita po natin ang larawan ng isang babae na nagdadalamhati bagamat napaliligiran po siya ng kulay rosas na mga paru-paro. Ibig sabihin po nito, ang simbolismo po nito ay ikaw nga po, babae ka man po o lalaki, ay may dinaramdam sa iyong partner o sa iyong person. Nababasa po yan ng ating baraha. At sa pangatlo na po ito na love tarot card, makikita po nito ang pag-iisang dibdib na magkasintahan. Ang ibig sabihin po nito, o ng isang magkarelasyon, ibig sabihin po nito, matutupad at mangyayari, matutupad, mangyayari na siya hihingi ng tawad sa iyo sa pamamagitan ng musika, orasyon na ito. Magkakasundo kayo at hihingi siya ng tawad sa iyo. Maaari pong sabihin natin na siya ay biglang dumating sa iyo, kumatok sa pintuan mo, humingi ng tawad, o kay kumontak na sa iyo, tumawag, mag-text, mag-call, ganun po.
Makikita po natin sa Love Tarot card na ina-attract niya po na mangyari yung mag-sorry siya sa iyo. At para po mas maging epektibo ang ating subliminal, ang minamanifest na sublimation na ito, kailangan po lagi niyo pong panoorin ng paulit-ulit, patugtugin ng paulit-ulit at humiling ka po habang natugtog ito na humingi siya ng tawad sa iyo, umuwi siya, humingi ng tawad sa iyo. At lagi mo pong sasabihin na I claim it, I claim it. Huwag po kayo magsasabi ng salitang sana dahil bad luck po yun. Kailangan po isipin ninyo, damhin ninyo sa kalooban ninyo na matutupad, mangyayari, at I claim it, sabihin niyo pong ganun. Kung hindi pa po kayo subscribe, mag-subscribe na po kayo para updated at lagi po kayong makakita ng mga bagong videos natin na maaaring makatulong sa inyo na makaresolba, maka-attract na mangyari yung minimithi ninyo para sa inyong relasyon. Muli po, maraming salamat po sa inyong panonood.